Tayo. So ngayon ay walang kanin. Pizza at pakpak ng manok. Itong pinakamasarap ng manok. Dito sa may Taiwan.
Ito yung Jollibee ka mo.
Ito ay daig pang Jollibee. Sinasabi. Ito ay ang tawagin, Pat Daddy. Nasaan nilagay yung Pat Daddy? Paabot nga yun ng Pat Daddy. Pat Daddy.
Pat Daddy. May pinagsamang McDonald's Jollibee ang lasa nito.
Oo. Pat Daddy.
May pinagsamang Jollibee, McDonald's.
Ang lasa nito ay parang yung tatlong pinagsama.
KFC.
KFC, McDo, Jollibee.
Ah, sarap nun.
Ganun lasa. Napakasarap. Mura pa at ang malaman.
Mura pa, di kami nabili.
<laughs> Bibili. Bibili pa yan. Huh?
Sa ilalim pala yung ano.
Grabe.
Hindi kainin.
Makunat-kunat.
Ang palaman niya sa ilalim.
Wala, nakatago pala sa ilalim yung ano.
Mahirap talaga mag-ano.
Siya lang ang nakakaalam.
Kaya pala habang nalalim na nasa
Oo, marami yung lahok sa ilalim. Hindi kasi maalat.
Si Lining eh.
Kaya wala sa ibabaw.
Nasabi. Sarap.
Sekreto nila sa ilalim. Ano? Agad alam ni Nini.
Hinanap tuloy natin <laughs> Hinalukay.
Nasa ilalim ng lababo. Sa ilalim nila pa may langka. Masarap yun sa bilo-bilo.
Magbabay ka bukas ng church. Dali mo yung langka.
Hindi ko pala.
No, well, pupunta muna po ako ano eh.
<laughs>
Mag-hiking yan. Tapos dala-dala din niya pag-hiking,
Diretso po ako ano.
Anong oras ka doon punta ng church?
no?
Ano po eh, diretso po ako dun.
Anong oras?
Babaan lang din after ano. Anong trail lang ba pupunta? 9?
Ayun lang.
Saglit lang yun.
Babaan lang. Ng mga palaman ng tuhod.
Tama na nito.
Kamukha po nakaraan, dumating po ako doon ng ano eh. 8.
Sabi mo kami.
Maaga po ako dumadating sa ano. Lapit lang po eh. Sa may Costco na po yung daan.
Matarik pala ang para mahanapin naman. Ay, pumunta ng kahit na.
Sabi si Ken.
Hmm?
Dick. Sabi si Ken.
Takan. Yun?
Naman? Ayun.
Takan.
Sama kami bukas?
Yeah.
Sama ka bukas? Sama ka?
6点。
Sama ka bukas? Sama ka bukas?
Meron, wala na.
Ha? Sama ka.
Sama ka, sama tayo.
Ubus.
Sama ka bukas, Keras.
Mag-exercise ka naman.
Nini.
Asin yung buwas.
Go ka, mountain niya.
Sama si ano bukas.
Dati naligaw. Naligaw kami ng mga No, last night.
Si Aaron.
Ako, baka magkita Kuya Odib, baka pumunta ulit yung ano. Yung kasama niyo dito dati.
Tingnan.
Yan, lagi nandun yun.
Lagi hinahanap si Ate Ami.
Kasi
Sure, tomorrow.
Ano yung
And yeah.
Tawag na tawag sa akin.
Tinawagan po niya.
I didn't meet calling.
Text ni Ami yun dati. Calling.
<laughs> Yeah.
Alarm. Alarm.
I haven't called. I haven't not remember.
Alarm.
I try. Yeah, I lagi, lagi kami doon. May natubig dati.
I go.